Uh, hello guys, may panibago naman ako ang video ngayon sa power window. Ito, ito power window. Uh, kailangan ko i-post mo pataas, kailangan mo itulak pataas, tapos pababa. Uh, turuan ko kayo kung paano paglagay ng uh, relay para malakas to siya umakyat at saka malakas siya bumaba. Uh, ganito guys, itong wire niya guys. Bali, yung wire niya galing yan sa motor. Yung sa motor kailangan putulin yan. Yan ang bigyan natin ng relay. Uh, bali, dalawang wire yan. Ngayon naging apat kasi pinutol natin guys. Uh, ito ang tinuturo ko sa inyo na relay. Uh, double throw relay to. Tsaka yung uh, thirty guys, dito yan sa motor. thirty to thirty, dalawa wire sa motor yan. Yan guys, kabit ko na ang thirty. Uh, tapos guys, yung eighty-six, eighty-six dalawa dito yan sa, sa switch. Itong dalawa, papunta dito sa switch. Ito switch, itong dalawa. Uh, eighty-six to guys, eighty-six. Para maganda ating paggagawa guys, lagyan natin kagad ng electrical tape para hindi mag short circuit siya, para hindi masunog yung tinap natin na wire. Para sure sure tayo sa ating tapping guys sa mga wire, kailangan uh, lagyan natin ng electrical tape para kung mag short short siya, hindi siya mag ano sa body, mag short circuit. Uh, ito guys, yung sa eighty-seven guys, uh, direct live to guys, yung eighty-seven yung sa dulo, direct live. Ito ang direct live ko, nilagay ko ng direct live, hindi ko na pinano sa video.
So ito guys, ang direct live. Na dalawa oh. Ito. Ang direct live. So basic lang to guys sa pagkabit sa relay. Ah, uh, ano lumalakas yung power window niya. Kasi yung power window niya mahina talaga. Na lagyan natin ng relay. Ah, itong apat guys, ito may eighty-seven tayo kasi double throw na relay ito. Itong isa may eighty-seven tayo at saka may eighty-five tayo. Ah, ikupo lang natin yon, kumo natin yan guys sa body ground. Yung body ground natin guys. Ito ang body ground. Testing muna natin, walang walang spark. Ah, so guys, tapos nakabit ko na. Huwag ko muna itong itip. Ah, subukan natin dito sa switch kung okay na ba yung pinatap ko. So, pababa guys, oh. Oh, yan. Standard guys, malakas. Malakas na kasi may dalawa tayong relay. Ang purpose sa dalawang relay guys, yung isa pababa, ang isa pataas. Yan ang purpose. So meron tayong direct live galing sa baterya, tapos may solid ground tayo. Yan ang kalalabasan ng power window na malakas. So, oh, guys. Oh, oh, maraming salamat po sa nanonood ngayon. Uh, huwag ninyong kalimutan sa pag-subscribe, follow, uh, comment kung may comment kayo. Marami pong salamat.